Let's go, let's go, let's go! Hello mga sir! Woohoo! In today's vlog, magtotono lang ako ng Aerox natin mga sir. Dahil for the past 2 weeks, hindi naman ako bumiyahe, hindi tayo lumalabas ng bahay because of ECQ. And I'm thinking of changing the stock air filter kasi ito si AeUT, si Aerox natin na 210cc, eh, still naka stock air filter pa. We're going to change the air filter, tono tayo ng bola, linis tayo ng brakes, rear brakes, tapos maglinis din tayo ng tambucho dahil medyo nangangalawang-alawang na siya mga sir. So yan mga sir, samahan niyo ako today. Let's go! Yes sir! Woo! Yeah! So before tayo mag-tutorial sa mga tuning-tuning na yan, no? Basic tuning lang naman to mga sir. If you haven't watched my vlog before kung paano magtono ng ECU, paano magtono ng panggilid, I have vlogs right here and the other one right here about the ECU. Just check it out dun sa taas ng aking video natin mga sir. So mapapansin nyo, <laughs> meron mga gadgets ako dito sa ilalim. Yung pangtono natin ng ECU. We have also our AFR gauge dito. Di ko alam kung nakikita nyo yung value. 13.3, 13.6, yan. At wala rin pala tayong gas. Galing. Galing ni yes sir. Walang gas. Eh, Sir Mel, bakit ka ba nagtotono ng Aerox mo? Saan ang balak mong biyahe? So, meron tayong, grabe yung usok ng ano. Adventure. May balak tayong bumiyahe ng probinsya. I don't know where. I don't know when yet. Okay, but the target places are Dingalan, Aurora. Kung hindi Dingalan, Aurora, Tagaytay lang. At kung talagang bakbakan, baka sa Minalabac, Bicol tayo pupunta mga sir. So kailangan natin ipa-kondisyon si Aerox natin dahil medyo malayo-layo yung biyahe yun. At baka mga big bike na naman kasama natin sa biyahe na yon mga sir. Kung hindi naman big bike, mga tropa natin naka-underbow na walwal din magpatakbo. So kailangan di tayo papatalo. <laughs> So, ayan. Balikan ko kayo mamaya pag nasa bahay na tayo mga sir. Doon natin iisa-isahin yung mga gagawin natin dito kay AeUT. Let's go. See you later.
Para saan 'tong wire na yan?
Pang tono ng ECU. Yan, dito lumalabas yung mga wire na yan, connected dun sa tambucho ko. Nare-read niya kung tama yung tono ng
Tambucho?
tono ng gasolina, hangin.
Hmm.
Tapos tinotono ko yung ECU. Di ba naka-computer box tong Aerox?
Oo.
Yun nga lang, malakas sa gas pag nakatono masyado.
Tinatono din pala yung tambucho?
Ito tono, di ba pag nagpapalit kang tambucho, di ba pag malaki yung tubo.
Oo.
Pag kinabitan mo kasi ng malaking tambucho tapos hindi naman nakatono yung makina mo, hindi tatakbo ng maganda.
Oo, nawawala yung batak.
Tama, nawawala yung arangkada, nawawala yung top speed.
Kasi hindi tugma yung makina sa tambucho.
Thank you kuya. <laughs> Nabanggit ko pala na malakas sa gas tong motor natin. Around 27, 25 to 27 kilometers per liter. Ang stock na Aerox NMAX nagte 35, 33 bawat 1 litro. Itong Aerox natin, pag nakakita ng gasoline station, nagsisignal light mag-isa. <laughs> Eh, Ser Mel, nagrereklamo ka bang malakas sa gas yung motor mo? Hindi. Sinasabi ko lang sa inyo para dun sa mga curious kung gaano kalakas sa gas si AeUT, yung 210cc na Aerox natin. Malakas po talaga siya sa gas. Pero as compared sa big bike, matipid pa din to. 25 kilometers sa isang liter. Ang big bike nasa 12-13 lang sa isang litro. Ang downside lang nito ni Aerox, maliit yung tangke. 4 lang yung tangke. 4 liters. Yan na, dami ko na sinasabi. Kita-kits sa bahay. Babash. Shoutout pala kay John John Grasa. <laughs> Si Utol nandito sa bahay. Yan, magme-maintain na kami nitong Aerox. Tune up, palit ng air filter, linis ng brakes, at kung ano-ano pa. Sabi mo, yes sir! So yan mga sir, di na tayo sa bahay. So yung kakabit natin kay Aerox, papalit tayo ng washable na air filter. RS8, Kuya Junar, shout out. Tapos, ano pa ba gagawin natin tol? Linis tayo ng panggilid.
Check tayo ng panggilid na mag-aakma rito kay AeUT. Okay naman siya so far. Nagwuwili at malakas arangkada, mabilis magsandaan, within 7 seconds, sasandaan na agad yan. We are just checking kung ano mga kailangan palitan. Baka kasi yung mga bola ko may kanto na. Tapos yung brakes ko sa likod baka madumi na kasi hindi na nag-aano eh, yung hindi na siya gumaganon. Susubukan natin linisin para mabalik natin yung lakas ng braking power ng rear. Linis lang yun mga sir, kahit di kayo magpalit ng brake shoe agad. Minsan kasi ang drum brakes, lalo na sa Aerox, pag maraming alikabok yung loob ng hub natin, pati yung brake shoe, hindi kumakapit yung brakes natin sa likuran. So kahit anong adjust nyo dun sa adjuster dito sa likuran, okay? Kahit anong adjust nyo dyan, hindi nyo makukuha yung magandang brakes kung hindi nyo siya lilinisin. Yun. Yes sir. Tara. Paano nyo pala malalaman mga sir na yung Aerox ko, si Ser Mel or si AeUT yun? Meron akong sticker ng NMAX ko dito, ayan o. Yan. Tapos, dun sa harapan, meron akong sticker ng Ser Mel na nakaganyan. So, yun yung mga, ano nyo, cue or clue na si Ser Mel yung Aerox na yun.
Tapos pagkamote.
Ano sabi mo?
Pagkamote.
<laughs> Pag di naka-on yung camera ko, kamote talaga ako magpatakbo. Joke! Yan, so nabaklas na natin. Tanggalin mo yung bell, tol. Bell muna, bell.
Bell mo na.
Yan. Nagpalit na ako ng lining mga sir eh. Naka RS8 na ako na lining. Pero ang bell ko, stock. Walang regroove. Sorry mga sir, pero di ako fan ng regroove. This is my drive face. Kulang pa. Hindi ko pa kasi napapatop speed to, tol eh. Malinis pa yung ano ko, mga sir. Malinis pa yung panggilid. Wala masyadong alikabok. Kulang pa din laki ng ano ah. Kulang ah. Isipin mo nagwa 130 ako niyan, tol.
Di ba laki pa ng kulang?
<laughs> Hindi ko alam. <laughs> Oo, nung nakaraan, 134, 137.
Oh. 130.
Kami ni Kuya Chano nagte-testing kami ng panggilid.
Grabe naman to. Ano ba to?
Ayan. Share ko rin sa inyo mga sir yung ano, sukat ng bola ko. Lahat, pakita natin. Kunin ko lang yung timbangan. Asan timbangan natin, tol?
Nasa ano yan?
Nag-invest na rin ako ng gamit dito sa ano eh, sa garahe kasi marami na rin mga customer na nagpupunta. May timbangan na kami dito. Mga basic equipment lang. Bola ni AeUT is, alam ko ano to eh, kundi 66, 67 grams. 65.
Ganyan, 64.75.
65.
65. May mga kanto na ba?
Malutong na.
Ha?
Malutong na.
O nga no. Naririnig nyo ba sa camera mga sir? Humihiwalay na yung plastic dun sa tanso dun sa loob.
Ito may kanto na.
May langit-ngit na siya. Yung isa may kanto na. Ano to? RC ito, no? May kanto na yung isa. Palitan natin itong mga bola natin.
Ito rin.
Ha?
Ito rin. Puro kanto na eh. Halos lahat eh.
Pop.
Tigas. NCY 152.
Yung ating center spring mga sir. Ano to? NCY na brand. 1,500 RPM. Ito yung nakalagay na clutch spring kanina. I think this is 1,000 RPM. So papalitan natin to ng RS8 na 1,200 RPM. Habang gumagawa, nag-take out ako ng pares. <laughs> Yes sir. Quality sir. Tolo. Ah. Sa lang. Ito ka, dito ka, pakita ka sa anong camera.
Ano yan? Isaw. Oh.
Ay, gusto niya ba? Wait lang. Namiss niya ba yung mga pares vlogs ko? Oh. Ito yung iniinom kong beverage tuwing endurance Ironman. Saka nung nag-board exam ako para sa engineering. Ito yung iniinom ko. Favorite ko to ever since, ever since. Sabi ni Utol, papalit daw kami ng bola. Dami akong bola rito. Straight 11. 6 na piraso na 11 grams. NMAX Aerox. Speed Depot, shoutout. Yan mga sir, nabalik na natin yung takip ng panggilid natin. Tapos na rin kami maglinis nung tambucho. Pakita mo nga yung pinalinis natin tol ng tambucho. Kanina hindi ganito yung kulay nito. Kulay kalawang yan. Ayan. Gumamit lang kami nito, degreaser. So, talagang natanggal lang yung kalawang dyan. Talagang after mo siyang masprayan, matatanggal na lang yung kalawang dyan, malalaglag na lang siya. Punasan mo na lang ng may tubig. Ayan, balik na siya sa parang pagiging brand new condition niya. Ganda. Tapos yung brakes natin kanina, nalinisan na lang din. Hindi ko na pinakita kasi marami naman tutorials kung paano maglinis ng brakes. So, testing natin.
Ah, mas maganda yung hiyaw. Sige.
Sarap.
Makita nyo mga sir na yun, naglinis lang ako ng panggilid. Tapos nagpalit lang tayo ng konting adjustment sa clutch spring sa bola. Linis lang ako ng brake shoe. Ewan ko, narinig nyo yung skid ng gulong ko sa likod. So, yun yung reason kung bakit di ako fan ng disc brake sa likod. Ayun, kita nyo yung skid marks ko rito. Kung gaano kahaba. Yan, oh. Ganda.
Lakas mo tayo na
Ayan mga sir. Air filter tol, last na. Tapos itotono natin yung ECU dahil dun sa air filter na papalit natin. Siguro may mga 5% gain pa tayong makukuha pag nagpalit tayo ng high flow air filter plus adjustment ng konti sa air and fuel ratio ng ECU natin. Meron tayong mga Deno oil dito sa mga gustong magpa-change oil. Ayan. Meron tayong synthetic, semi-synthetic, fully synthetic, may brake fluid, tire sealant, saka meron tayong gear oil dito mga sir. Yes sir. Saka ito si Pia. Si Pisting Yawa. Hindi natin magamit pero meron na tayong papeles nito. Soon, makapalitan natin ito ng tambucho. Baka this week, punta tayo kay Orion. So yan, nilalagay ni Utol yung ating air filter. Tulungan ko lang siya rito dahil medyo mahirap ikabit yan. Masikip. Ayan mga sir, nakabit na namin yung mga ECU gadgets. Ito na yung AFR natin. Nakakabit na rin yung O2 sensor sa tambucho natin. Para maitimpla ko lang yung bago nating air filter dito sa Aerox natin. Hindi na ako magdi-discuss kung paano magtono ng ECU. Pero makikita nyo rito na connected na tong app ng cellphone ko rito sa motor. Ayan o. So pag binibira ko yung RPM, ayan. So itotono ko lang to mga sir. Kung gusto nyo matutunan kung paano magtono ng ECU, meron akong vlog nito dati, panoorin nyo na lang para mas detailed mga sir. Lalabas ko lang itong motor ko saglit para itono tong si AeUT. Let's go.
Makikita nyo rito mga sir, dito sa AFR gauge ko, na naglalaro na lang yung AFR ko or yung AFR value sa 12.7 to 13.3. Yung kasi yung goal natin eh, na kapag nakapiga tayo ng throttle, ayan o, nakapiga ako no. Ayan o, makita nyo, naglalaro lang siya. Basta 12.7 to 13.3. Okay na yan. Kahit na bira ko pa ng konti yan. Ayan. Siyempre pag nagsara ako ng throttle, walang gas, kaya nagdi-18 yan. Pero pwede ko rin naman i-adjust. Pero mas gusto ko na pag nakapatay yung throttle ko, walang gas. Ang mahalaga, pag nakagas tayo, ayan o. Ang ganda ng tono. So yan. Back to the barracks na tayo. So yan, makikita nyo mga sir, idle. Ayan o. Perfect to perfect oh. 13.1, 13.2. Ayan. Very nice. May bisita tayo, si Kuya Cha, si Kin, saka si Ate Jaika. Ayan. <laughs> Para sa baka hindi nakakaalam ng iba, si Kuya Cha yung mekaniko ko sa mga first time makakapanood ng vlog ko. Si Kuya Cha ang nagbuo ng Aerox na yan. Bumisita rito, saktong-sakto. So yun mga sir, dito ko natatapusin yung vlog. Okay na si Aerox natin. May dumating tayong customer. Anong name mo sir?
PJ.
PJ. Nagpagawa ng Aerox niya, throttle body cleaning saka CVT cleaning. Dito si Kuya Cha, si Jaika, si Kin, si Kenneth Coronel. Sir, ano pangalan mo sir?
JP, sir.
Kuya JP. Ayun. So dito ko na tatapusin yung vlog mga sir. Till next vlog. Yes sir. Bye-bye! Shot muna kami. Celebration ng MECQ. <laughs>